Relax.
哎，有没有像这个？饭？
Ah, sige.
这个两个，嗯，这个两个，嗯。
这个两个，两个，哦，两个汤的，两个饭的。
Oo, oh, alam na, sinabi na kanina, anim na yun eh.
Natakot yung babaeng ito.
Di ba gusto natin gumawa ng hot cake sa bahay? Ayan, Mezo.
Oh, nasa noodles, noodles tayo, noodles. Ako naman, ikaw naman.
Ano masasabi mo sa buhay?
Ay, yung buhay, parang life.
Ay, Tat, kunin mo yung video yun, how to make noodles.
Yes.
Dali, lapit ka, Tat.
Ay, wow, baka madismaya eh.
Hindi siya. Hindi siya, Tat. Tuwang-tuwa nga yan eh, pag nabibideo, syempre. Lapit ka, Tat.
Yes.
Si Manong, hindi pa umalis si Manong.
Mama pa na.
Oh. Alam niyang nagbibideo.
Wag na, baka, baka ano.
Gagal.
<laughs> Yes, how to make, how to make noodles.
Ayan na.
Ayan.
Yay. Ano yan? Ito lang.
Sabaw lang. Kung isama yung green milk pa.
Isa sa inyo, di ba?
Pag-isa.
Ha?
Ay, ano ba to?
Oo. Yan lang, yan lang, men.
Yan.
Teka, eh, ito lang?
Oh, yan lang, ganyan lang.
Hindi, may noodles pa yan.
Wala na, ganyan lang siya.
Ah, sabaw lang to.
Oh, ganyan lang, wala nang iba.
Noodles eh.
Nasa ano kami, Pudong. Kain ng noodles.
You can dance. Pumunta lang kami ng Pudong para kumain ng noodles, ha?
Chinese noodles.
Hmm. Talagang inano namin yan. <laughs> Gusto kong kumain ng ano. Ang mahal naman yung tinda nila. Sa isdo, apat na piraso lang sa is. Grabe, miss. Apat na piraso sa